Another update, Paulo Avelino and Kim Chiu. May post si Sir Oscar dito sa X kung saan ay nandun ang photos ni Kim Chiu nakasuot ng swimsuit. Netizens request photographer reveal sino nga ba ang kumukuha ng photos kay Kim. Kung makikita ito sa photos na ito, I think throwback photos kuha doon sa Balesin Island. Samantala doon sa issue naman sa kanilang dalawa, tungkol doon sa 2 araw na nawala sila, ayon sa karamihan nga, na-confirm ng ibang netizens na andun nga galing sa Amanpulo, hindi sa ibang bansa. So hanggang Amanpulo sila, Palawan. May isang screenshot ng isang netizens doon na secret, naka-private ang dalawa, naka-private plane pa rin. Hindi raw pwedeng ilabas ang kanilang photos or video doon sa Amanpulo kasi nga bawal sa kanila. Gustuhin man nila na isend sa kaibigan pero hindi daw nila pwedeng gagawin iyon dahil may basbas sa kanila ang mga manager ng pinasukan nila doon sa resorts na yon sa hotel. So baka daw matanggal ang mga staff doon kapag ka nilabas nila. Kumbaga naka-denied sila guests. Kaya naman pala walang makikita sa kanilang photos. Nakikita na lang natin lahat na yung may mga sunburn sila. Like si Pau, yung relo niya, talagang nakikita doon sa bakat ng kanyang relo. Samantala sa Showtime kanina, may pagtutukso pa itong si Vhong Navarro kay Kim. Ayon kay Vhong, basta ang mahalaga ay masaya ka. Sabay ang pagkanta ni Kim na sinasabi niya, "Hindi ko naman ito pwedeng sasabihin." So, ayan, tama nga ang hinala ng karamihan, naka-private nga ang dalawa. Dinadaan lang siyempre ni Kim sa kanta kung yung iba nakakaintindi sa sinasabi niya. Clue na binigay ni Kim yon. Ngayon alam na na wag na kayo magtanong dahil hindi naman talaga nila pwedeng sasabihin dahil naka-private nga ang dalawa. Okay na yun, masaya na kami. Ang importante nakikita yung resibo nyo na may sunburn kayong dalawa. Nakakaloka naman. So, ayan yung update. Kanina sa Showtime, may pang-aasar pa ang kasamahan niya na inaantok si Kimi sabay pakanta-kanta lang sa likod na parang lutang. Nakakaloka.